The history of the Philippines, we now have a sovereign wealth fund designed to drive economic development.
Alam mo bang ang Pilipinas ngayon ay nasa bingit ng kasaganaan? Oo, tama ang narinig mo. Ngunit paano ito nangyari? Ano ang papel ng Marcos Gold? At bakit ang World Bank na mismo ang tila naghahabol sa atin? Ang mga katotohanan na maaaring ikagulat mo. Noong mga nakaraang administrasyon, tila ang Pilipinas ay palaging nakikiusap na pautangin tayo ng World Bank para sa mga proyekto. Ang dating larawan natin sa kanila, isang bansang nagmamakaawa at nangangailangan. Pero ngayon, parang nagbago ang ihip ng hangin. Bakit nga ba? Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, isang nakakagulat na balita ang lumabas. Ang World Bank mismo ang tila naghahabol sa atin. Iniwan ng Pilipinas ang eighty-eight point two eight million U S dollars na loan mula sa kanila para sa customs modernization. Hindi ba't parang baliktad ang mundo? Paano nangyari ito? Dahil ba hindi na natin kailangan ang kanilang tulong? O dahil natuto na tayong tumayo sa sarili nating mga paa? Pero ito ang nakakagulat. Kahit iniwan ang proyekto, ninety-seven percent ng ating customs operation ay digitalized na gamit ang sariling kakayahan ng gobyerno. Ang tanong, paano ito nagawa ng walang ganong kalaking utang? Ang Bureau of Customs ay nagpakitang gilas sa digitalization. Sa kabila ng mga legal na balakid, naabot nito ang ninety-seven percent na digitalization rate gamit ang mga sistemang tulad ng Overstaying Cargo Tracking System at Enhanced E-Travel System. Ibig sabihin, mas mabilis, mas efficient, at mas kakaunti na ang puwang para sa korupsyon. Bago ang modernization, ang pag-clearing ng isang container ay umaabot ng one hundred twenty oras. Napakatagal kumpara sa Thailand na fifty oras at Vietnam na fifty-six na oras. Ngunit ngayon, napababa na ito ng husto. Isa itong tagumpay na tila hindi kapansin-pansin sa iba, pero may mas malalim na epekto sa ekonomiya. Ang lahat ng ito'y hindi lamang nagkataon. Marami ang naniniwalang ang liderato ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang dahilan ng tagumpay na ito. Ngunit hindi niya ginawa ito ng mag-isa. Ang patuloy na pananalangin ng sambayanang Pilipino at ang gabay ng ating Panginoong Diyos ay ang nagbigay liwanag sa landas na ating tinatahak. Pero ang tanong, ito na ba ang simula ng mas maliwanag na kinabukasan para sa Pilipinas?
Marcos Gold, Digitalization, World Bank. Napakaraming aspeto ang bumubuo sa kwento ng kasaganaan ng Pilipinas ngayon. Pero ang tunay na yaman ay hindi lamang nasa ginto o modernong sistema. Nasa puso ito ng bawat Pilipino, ang kakayahang tumayo sa sariling paa, magkaisa at manalig sa ating Panginoong Diyos. At kung sa tingin mo'y tapos na ang kwento, nagkakamali ka. Dahil ito pa lang ang simula ng bagong kabanata ng kasaysayan ng ating bansa. Kaya't huwag kang bibitaw, ang susunod na bahagi ay mas kapanapanabik. Sa tingin mo, paano pa mapapabuti ang ating ekonomiya? Ibahagi ang iyong opinyon. Filipos four verse nineteen, at pupunuin kayo ng Diyos ng lahat ng inyong kailangan ayon sa kanyang mga kayamanan, sa kaluwalhatian, sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa ating kaibigan na ang ating Panginoong Diyos ang pinagmumula ng tunay na kayamanan at kasaganaan. Hindi lamang ito tumutukoy sa material na bagay, kundi pati na rin sa espiritual na biyaya na nagbibigay lakas sa atin upang harapin ang bawat hamon. Sa tagumpay ng Pilipinas sa modernisasyon at sa patuloy na pag-angat ng ating ekonomiya, naway makita natin na ito'y biyaya ng ating Panginoong Diyos at hindi bunga lamang ng ating sariling kakayahan. Higit sa lahat, tayo ay tinawag upang maging mabuting katiwala ng lahat ng ibinibigay ng ating Panginoong Diyos sa atin.
I urge you to recalibrate our internal security operations so that we can deliver public services in geographically isolated and disadvantaged communities. I know that your supervision will give rise to a safer and more secure nation.
Bakit tila bilib na bilib si General Romeo Brawner kay Pangulong Marcos? At ano ang lihim ng kanilang matibay na ugnayan? May mga lider na sinusunod dahil sa takot. May mga lider na iginagalang dahil sa kanilang katayuan. Pero ang tanong, paano mailalapit ang isang buong organisasyon, lalo na ang isang institusyong kasing tatag ng Armed Forces of the Philippines, sa isang Pangulo? Ano ang meron kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na tila kinabibiliban ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior? Ang sagot dito ay hindi simpleng karisma o kapangyarihan. May mas malalim na dahilan. Pero bago natin alamin ang lihim sa likod ng kanilang matibay na ugnayan, balik tanawin natin kung paano binigyang halaga ni General Brawner ang naging liderato ni Pangulong Bongbong Marcos noong twenty twenty-four.
Ayon kay General Brawner, ang twenty twenty-four ay naging isang taon ng pagsubok at tagumpay para sa A F P. Pinangunahan nila ang maraming misyon para sa kapayapaan, seguridad at proteksyon ng bansa. Ngunit, paano naging tulay ang liderato ni Pangulong Marcos sa lahat ng ito? Dito nagiging malinaw ang papel ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi siya basta lider na nag-utos lamang. Siya'y naging tagapagsulong ng ideya na ang A F P ay dapat manatiling tapat hindi sa kanya kundi sa bansa. Sa gitna ng mga intriga, lalo na ang isyong di umano'y sinisiraan ng mga dating militar, ang dating Pangulong Bongbong Marcos Junior sa harapan ng mga ilang leaders, maging sa media at mga Pilipino, nananatiling buo ang respeto ng A F P kay Pangulong Marcos. Bakit? Dahil hindi kailanman inuna ni Pangulong Bongbong Marcos ang sarili sa usaping katapatan, kahit na siya ay sinisiraan ng dating administrasyon. Bilang pinuno ng Armed Forces of the Philippines, si General Brawner ay hindi madaling magbigay ng papuri. Subalit sa bawat pahayag niya noong twenty twenty-four, kapansin-pansin ang pagkilala niya sa liderato ni Pangulong Marcos. Anya, ang kanilang tagumpay ay nag-ugat sa isang malinaw na direksyon mula sa pamahalaan. Protektahan ang sambayanang Pilipino, hindi ang interes ng iilan. Isa sa mga bagay na lubos na hinahangaan ni General Brawner ay ang pagiging simple ngunit malalim ng mga paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa isang pagkakataon, maraming sinabi si Pangulong Marcos, ang tapat na sundalo ay hindi kailanman alipin ng sinumang lider.
Our efforts to strengthen our external defense capabilities, I ask you too who will continue working with national government agencies.
Ang tapat na sundalo ay tagapagtanggol ng Pilipino. Para kay General Brawner, hindi ito simpleng salita lamang. Ito'y naging gabay ng A F P upang manatiling tapat at propesyonal sa kabila ng intriga at hamon. Kung tatanungin mo si General Brawner, bakit siya bilib kay Pangulong Marcos? Ang sagot ay malinaw. Ang liderato ni Pangulong Bongbong Marcos ay hindi nagtatapos sa mga utos. Siya ay nagbibigay inspirasyon sa pamamagitan ng halimbawa. Habang ang ibang lider ay maaring maghangad ng personal na katapatan, si Pangulong Bongbong Marcos ay nagpakumbaba. Sinabi niya sa A F P, ako'y Pangulo, pero ang inyong sinumpaang tungkulin ay para sa bayan. Ang ganitong paninindigan ang naging dahilan kung bakit nananatiling buo ang suporta ng A F P kay Pangulong Bongbong Marcos kahit pa may intriga at paninira.
Ang kanyang New Year's message, sinabi ni General Brawner na ang twenty twenty-four ay isang taon ng lakas, pagkakaisa at tagumpay para sa Armed Forces of the Philippines. Ngunit mayroong isang hindi niya direktang sinabi. Ito rin ay taon ng matibay na liderato mula kay Pangulong Marcos. Habang ipinagdiriwang ng A F P ang kanilang mga tagumpay, malinaw ang dahilan ng kanilang pagkabilib sa kanilang Commander-in-Chief. Hindi lang ito dahil sa mga salitang binibitawan niya, kundi dahil sa mga prinsipyong pinaninindigan niya. Ngayon, naisip mo ba kung paano makakuha ng ganitong antas ng tiwala ang isang lider? Simple lang, sa pamamagitan ng prinsipyo, pagpapakumbaba at walang sawang pagsisilbi sa bayan. Unahin ang ating kapwa kaysa sa ating sarili, kaya't masasabi nating tunay na Pilipino ang ating presidente dahil may puso siyang para sa Pilipino. Kaya't kung bilib na bilib si General Brawner kay Pangulong Marcos, hindi ba't nararapat din tayong magtiwala? Mateo twenty verse twenty-six to twenty-eight. Ngunit hindi ganoon ang mangyayari sa inyo. Ang sinumang nais maging dakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo, at ang sinumang nais maging una ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay bilang pantubos sa marami. Ang liderato na ipinakita ni Pangulong Marcos ay salamin ng turo ng ating Panginoong Hesus tungkol sa tunay na paglilingkod. Ang pagiging isang lider ay hindi lamang nakatuon sa sariling kapakanan, kundi sa pag-alalay ng sarili para sa kabutihan ng nakararami. Tulad ng sinabi ng ating Panginoong Hesus, ang tunay na dakila ay ang marunong magpakumbaba at maglingkod. Ito ang uri ng liderato na nagdadala ng inspirasyon at respeto, tulad ng paggalang at tiwalang ibinigay ni General Brawner kay P B B M. Sa ating buhay naway magsilbing paalala na ang tunay na lakas ay nasa pagpapakumbaba at paglilingkod sa ating kapwa. Purihin ang ating Panginoon Diyos.